Hi guys! So today's video, naalala niyo pa yung dati? May dalawang baboy dito. So wala na yun, kay gikatay na, gilitsyon na nung piyesta. So now, naay gamay aring abot. <laughs> Cute kayo. <laughs> Hi, Dick! Are you ready for Christmas? December na pod ka. Lechonon. Bitaw, guys. So, kay gigutom na. Ya, gigutom siya ya. Gigutom siya. Ay, tagay tubig. Ay, tubig ng pitsel. Buta ng tubig ng pitsel are. Yung tubig, tong kaluoy. Ha? Kad, wala, ay, wala pagkaon. Kaluoy, gigutom jud siya ya. Tagay na ko ng tubig sa iya. Ay, paypan. Ah, ay, tubig na lang, tubig. Ay, tubig muna ha. Kuha pagpalit og lawg, pagpaglaw. Nag-uhaw jud siya. Inom na water dali. Nag-uhaw siya. Tulo.
Wala, pagkaon pa yung tanan na.
Ah, okay lang ha. Mabalik kay pag kami pagkaon. Ay, tukoy. Sus, mga isugan kay mamaghot. Ya, mga gagmay ra ba ay? Dagan, dagan. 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 Dagan ay manok. Dagan, tukoy. Dagay.
Ha?
Bye for now. See you tomorrow again.